Ang dalawang teams na maglalaban po ay mula sa iisang pamilya. In short, isa para sa lahat! <laughs> Yun na yun. At ang magtutuos ngayon, ang mga judges at ang graduates ng biggest all-original Pinoy reality singing competition, ang The Clash. Oh yeah. Unahin natin ang roll call ng The Clash Officers. Oh yeah. Pinangungunahan ng isa sa resident judges ng programa, none other than the comedy concert queen herself, Ai Ai de las Alas. Woo! Miss Ai, kumare, we miss you here in the Family Feud.
Yes, pare. Oh, thank you. Thank you so much. This time, sinisiguraduhin namin mananalo kami.
<laughs> Hey! Let's do it! Miss Ai, sino-sino ba makakasama natin The Clash Officers?
Of course, ang kasama natin, ano pa ba? Ang Asia's Nightingale, Miss Lani Misalucha.
Miss Lani!
Ang ating Asia's Balladeer, Mr. Christian Bautista.
Mamaya, chill kayo dyan. Brother,
Yes, at ang ating Asia's Siargao, Jessica Villarubin.
congratulations sa bagong season ng The Clash.
Oh,
Nakasisimula lang last Saturday. Oh my goodness.
yes. Thank you po sa lahat ng nanood. Thank you.
Grabe. Siyempre, pag may bagong season, may bagong inaabangan. Miss Ai, ano bang inaabangan natin?
Siyempre, ang ating mga twist sa The Clash.
Miss Lani,
Yung mga pasabog na outfit ng ating
ayan, katulad ngayon.
comedy queen. Diyos ko naman. Yeah. Ano ba naman, Mare? Ano? Hindi, kaya ganito suot ko, pare. Tinerno ko lang sa mukha ko, patulis.
Christian, after 5 seasons, ano pa ba ang mga hinahanap mo ngayon?
Okay. Yes. Ang hindi ko pa nakikita sa The Clash, yung kumakanta habang nag-gymnastics. Oh.
Lalo na ngayon, marami tayong mga Olympians sa mga Pinoy, di ba?
Oo.
Yes,
Oh.
So kapag may nakagawa nun, siguro, siya na.
tama.
Grand finals na.
<laughs> Sumisirko, kaya good luck, good luck. The Clash Officers, good luck.
Thank you.
It's good to have you. Ito na po, ang makakalaban po nila ang ilan sa proud graduates ng programa. Siyempre, kung may Clash Officer sila, ang classmates. <laughs> Isn't it? Ang team captain, isa sa mga miyembro ng first batch ng The Clash, isang aktibong musical theater actor. Please welcome Anthony Rosaldo.
It's good to be back. Salamat, salamat.
Anthony. Anthony, sino-sino makakasama natin ngayon?
Kuya Dong, nasa tabi ko. Napakagaling kumanta. Napakagaling umarte. Ang belter babe ng The Clash, Jenny.
Yes, up, Jenny!
Hello? Hello po sa inyo. Hello po sa inyo lahat.
And we also...
Well, it's nice to be back here, huh?
Oh, nakabalik din siya, oh. Maraming pasabog ito mamaya, pero kasama din natin. Ano, pang beauty queen to, Kuya Dong, oh, from The Clash Season 5. Ayan, we have the feisty diva of The Clash, Arabelle.
Arabelle!
At syempre, hindi papahuli. From The Clash Season 4, ang pretty streamer ng The Clash, Maui.
Hello po! Thank you so much for having us po again.
Alam nyo, mapalad tayo na may mga mahuhusay, mga actually excellent singers tayong kasama ngayon. At sabi po nila, may parinig sila sa ating live. Okay lang ba sa inyo yun?
Pinaghandaan namin ito, Kuya Dong. So, pagbibigyan natin ang mga kapuso.
Naabangan natin yan.
Let's go! 5, 6, 7, 8.
Mangarap ka, sige laban pa. Huwag kang papipigil, huwag na huwag titigil. Mangarap ka, sige laban pa. Taas no oras mo to, iparinig ang tinig sa buong mundo.
Wow! Thank you, thank you, classmates! Grabe naman. Pambungad pa lang yan, pero ito, simula pa lang ha, kasi ito na yung battle for 200,000 pesos. Kaya class officers, good luck, classmates! Ito na, Miss Ai Ai and Anthony, let's play round one. Hey, good luck! Top 5 answers on the board. Anong produkto ang karaniwang ini-endorso ng artistang senior citizen? Anthony.
Gatas.
Gatas. Ang tanong, nasa board ba ang gatas? Anthony, pass or play? Miss I, balik po muna tayo.
Play!
Let's go, Anthony. Classmates, Jenny.
There you go.
Produkto na karaniwang ini-endorso ng artistang senior citizen.
Vitamins!
Vitamins para sa?
Buto.
Vitamins para sa buto! Arabelle, anong produkto karaniwang ini-endorso ng artistang senior citizen?
Pagkain.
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 Nandiyan ba ang pagkain? Oh, Maui, ano pa kaya?
Eyewear, salamin sa mata.
Salamin, oo. Nandyan ba ang eyewear? Wala Hadel, hadel, hadel. Eto na, Anthony, ano pa kaya?
Pamahid sa rayuma.
Yung mga liniment.
Yan, liniment.
Liniment. Nandiyan ba ang liniment? Yep. Jenny, ano pa? Produkto ini-endorso ng mga artistang senior citizen.
Eye drops.
May ganun ba? Eye drops? Biglang luminaw mata mo?
Meron po! Meron, meron po!
Meron?
Meron!
Survey says? Guys, Jessica, produkto na karaniwang ini-endorso ng artista para sa mga senior citizen.
Insurance.
Insurance! Christian.
Hearing aid.
Ah, <laughs> hearing aid.
Pinariringgan mo ba ako?
Miss Lani, ano kaya sa inyo? Suggestion lang.
Diaper, incontinence, di ba?
Miss Ai, ito produkto na karaniwang ini-endorso ng artistang para sa senior citizen.
Ako, energy drink.
Oh, energy drink.
Pwede.
Survey says? Guys, ang classmates meron ng 87 points. Hahabol siyempre ang class officers. Alam niyo dito sa Family Feud, ayaw natin may bungi-bungi sa board. So, pwede bang tulungan niyo ako alamin kung... Okay. Ate, dito po kayo. Meron po ba kayong, meron po bang malapit sa inyo na senior citizen?
Meron po, nanay ko.
Talaga po. Okay.
92.
Ano kaya, ano pangalan ng nanay mo?
Lorenza Betco po.
Ay, pinanonood siguro ng nanay mo.
Ah, hello po, Nanay Lorenza Betco.
Ayan, sasagot ka ng tanong. Pag tama, sagot mo 5,000 pesos. Eto, ano kaya produkto ang ini-endorso ng isang artista para sa senior citizen?
Diaper po! Diaper! Diaper!
Diaper.
Diaper! Para sa lola ko. Ito.
Hindi, tama. Alam nyo kanina kasi, nung sinabing diaper, di, si Miss Lani ang nagsabing diaper, nakita kita kanina eh.
Opo, yung idol ko yan.
Sabi mo, tama, tama, gano'n ka.
Opo. Opo po, opo. Opo, yes po!
Ngayon, tingnan natin kung talaga nandyan ang diaper for 5,000 pesos. You got 5,000 pesos. Ang galing, ang galing. From experience, maraming salamat. Oh, may isa pa. Let's see number 5, please. Pangkulay ng buhok.